Hello mga katropa pig. Uh, dumating na yung parcel ko. Ayan po ay isang water pump para sa aming munting uh, babuyan po mga katropa pig doon sa malapit sa aming bahay. So ngayon po mga katropa pig, bubuksan ko kasi excited na rin ako mga katropa pig. Ayan, dahan-dahan lang po mga katropa pig. Uh, nabibili ko yan mga katropa pig doon sa Lazada sa halagang two thousand three hundred thirty-four kasi nag-sale sila, dapat nasa seven thousand yan mga katropa pig. So nag-sale kasi sila. So yan, susubukan natin yan mga katropa pig. Yan yung mga accessories niya. Yan, mabigat yan mga katropa pig. Yan yung pump niya, motor niya. So maganda siya. Yan, talagang mabigat siya mga katropa pig. Parang parang tatagal to. Kaysa nung una kong nabili is nasa seven months lang ata yun. Yung chargeable na dalawang battery. Yan mga katropa pigs. Uh, yan, mabigat yan. Sinubukan pa na namin yan. Uh, dadalhin namin yan dun sa aming babuyan mamaya. So yan yung mga accessories niya. <clears throat> five meters ata yung ano niya. Yung hose niya. Yan, yan yung sa ano, yung yan maliit lang yan. Pero papalitan ko ng mahaba. So yun yung guide niya paano, paano install. So mga katropa pig, uh, susubukan namin yan pagdating doon sa may babuyan. Wala kasi akong bantay sa tindahan, so kailangan ko munang isara kasi excited na rin akong susubukan yan mga katropa pigs. Yan. Uh, may pa-heart pa yung anak ko mga katropa pigs. Yan. Siya yung nagvi-video niyan. Kaya yan, mabigat yan mga katropa pigs. Mabigat yan, maganda. Maganda siya. So ngayon, isasara muna namin yung tindahan para pupunta kami doon sa aming munting babuyan. Ito na mga katropa pig, ang bilis namin nakapunta doon. Ayan, ini-install pa namin. Ayan. Kung makikita niyo mga katropa pigs, ibang hose yung gamit ko. Dapat blue, pero gumamit ako niyan kasi meron kaming mas mataas na hose. Ayan, sinusubukan ko na. Na-install ko na yan. Ayan, dadalhin ko muna sa aming uh, dumalaga. Subukan ko yan mga katropa pigs. Yan pala yung dumalaga ko katropa pigs is three months pa yan siya. three months old. Ayan. Landrace yan mga katropa pigs na may lahing Duroc.
Yan, malakas siya mga katropa pigs. Maganda siyang gamitin sa baboy. Yan, panglinis, pangalis. So, hindi mo na, hindi ka na magcha-charge niyan. Maliban lang mga katropa pigs, pag mag-burn out yun, mahirap yan. I-manual na lang. So yan, maganda oh. Ang linis na kagad oh. Shout out pala sa nag-request niyan, yung tagabantay namin. Nag-request siya na uh, kailangan daw niya ng ganyan. Kasi nahihirapan silang maglinis sa baboy.
Ang pugong sa baboy kay nakadulong sa ako ah.
Kasi malalaki naman kasi yung mga katropa pigs. So yan, buntis siya mga katropa pigs, two months old.
Sa baba.
So yan yun mga katropa pigs, sa pati sa mga dumi ng mga maliliit. Yan, malakas, maganda siya mga katropa pigs.